Magandang balita po sa lahat ng SSS pensioners. Isang napakagandang anunsyo ang inilabas ng Social Security System para sa ating mga senior citizens mula ika-5 ng Agosto, taong 2025, may inaasahang dagdag pensyon na 13,500 piso na ipamamahagi sa mga kwalipikadong benepisaryo kung kayo po ay nakakatanggap ng regular na pensyon mula sa SSS. Siguraduhin ninyong mapanood ang buong video na ito dahil ay lalahad namin ang lahat ng detalye mula sa eligibility, proseso ng pag-claim, hanggang sa eksaktong petsa ng paglabas ng benepisyo. Huwag ninyo pong palalampasin ang importanteng impormasyon na maaaring magbigay ng malaking tulong sa inyong pang-araw-araw na gastusin. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para lagi kayong updated sa mga benepisyong para sa inyo ngayong taon. Patuloy na pinapatunayan ng SSS na hindi sila nakakalimot sa ating mga senior citizens sa harap ng mga pagsubok na kinakaharap ng bansa, gaya ng inflation, pagtaas ng presyo ng bilihin, at patuloy na pangangailangan ng mga retirado. Isang positibong hakbang ang ginagawa ng SSS para maibsan kahit kaunti ang pinansyal na pasanin ng mga pensioners. Ayon sa bagong anunsyo, simula sa ika-5 ng Agosto, taong 2025, maglalabas ang SSS ng karagdagang pensyon na nagkakahalaga ng 13,500 piso para sa mga kwalipikadong miyembro na tumatanggap ng buwanang pensyon. Ang halagang ito ay idinagdag bilang one-time assistance na bahagi ng inisyatibo ng ahensya upang suportahan ang mga matatanda sa gitna ng tumataas na halaga ng pamumuhay. Marami sa ating mga senior citizens ang umaasa lamang sa kanilang buwanang pensyon upang matustusan ang kanilang mga gamot, pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan. Sa paglabas ng karagdagang 13,500 piso, malaking tulong ito upang kahit paano ay makabawi sila sa mga bayaring naipon o magamit ito sa mga bagay na matagal na nilang nais bilhin para sa kanilang kaginhawahan. Ang magandang balita pa rito ay hindi lamang ito limitado sa iilang tao. Maraming pensioners ang inaasahang makikinabang basta't pasok sila sa mga itinakdang kwalipikasyon ng SSS. Para sa mga nagtatanong kung paano ito matatanggap, malinaw na sinabi ng SSS na automatic ko itong ipapasok sa bank account or sa payment channel na karaniwang ginagamit ng mga pensioners. Ibig sabihin, hindi na kailangan pang pumila o mag-file ng panibagong aplikasyon. Ang kailangan lang gawin ay tiyaking updated ang inyong account information sa SSS upang maiwasan ang pagkaantala ng payout. Kung ang isang pensioner ay tumatanggap ng pension, yun sa pamamagitan ng ATM o bank credit, asahan na makikita ninyo ang dagdag na 13,500 piso sa inyong account sa O pagkatapos ng ika-5 ng Agosto, taong 2025.
Ang isa pang aspeto na dapat bigyang pansin ay ang eligible criteria para sa benepisyong ito. Hindi lahat ay otomatikong makakatanggap nito, kaya mahalaga na suriin ninyo kung kayo ay kabilang sa mga kwalipikado. Ayon sa SSS, ang mga makakatanggap ng ₱13,500 ay yaong mga pensioners na aktibong tumatanggap ng kanilang buwanang pensyon mula sa SSS mula Enero hanggang Hulyo taong 2025, hindi kasama rito ang mga suspended accounts o yaong mga may problema sa kanilang records. Kaya kung sa tingin ninyo ay may issue ang inyong account, mas makabubuting pumunta na agad sa pinakamalapit na SSS branch upang ito ay maayos bago dumating ang payout date. Bukod sa one-time assistance na ito, may napapabalita rin na posibilidad ng dagdag buwanang pensyon sa mga darating na buwan. Bagamat hindi pa ito pinal, may mga panukalang batas na nakahain sa Kongreso na naglalayong itaas ang buwanang benepisyo ng mga SSS pensioners. Kung ito ay maaprubahan, lalo pang lalawak ang tulong na matatanggap ng ating mga senior citizens. Kaya habang hinihintay pa ang resulta ng mga panukalang ito, malaking bagay na rin ang natanggap na anunsyo tungkol sa ₱13,500 assistance ngayong Agosto. Pero para naman sa mga pensioners na nasa malalayong lugar o walang regular na access sa mga branch ng SSS, maaaring gamitin ang kanilang My SSS online account upang tingnan kung kabilang sila sa listahan ng mga benepisaryo. Doon ay makikita ang impormasyon tungkol sa kanilang pensyon, kasaysayan ng mga natanggap na payout at pati na rin ang anunsyo kung kailan ipapasok ang bagong assistance. Pinapaalala rin ng SSS na huwag basta-basta magtiwala sa mga nagpapanggap na taga-SSS at humihingi ng bayad kapalit ng tulong sa pag-claim ng benepisyo. Walang kahit anong fee o bayad ang hinihingi para dito, at kung may duda, makipag-ugnayan lamang sa opisyal na hotline ng SSS. Ang hakbang na ito ng SSS ay bahagi ng mas malawak na inisyatiba ng gobyerno upang masiguro na ang ating mga senior citizens ay hindi naiiwan sa usapin ng ekonomiya. Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, bigas, gamot at iba pa, kinakailangang may proteksyon ang mga matatanda sa bansa. Ito rin ni alinsunod sa mandato ng SENA na magbigay ng seguridad sa bawat miyembro nito mula sa pagtatrabaho hanggang sa kanilang pagreretiro. May ilan ding mga tanong ang lumilitaw mula sa ating mga kababayan, gaya ng pwede ba ito sa mga survivor, pensioners o paano kung late ang pag-credit? Ayon sa SSS, at kabilang din ang mga survivor pensioners hanggat sila ay tumatanggap ng buwanang pension at walang suspension ang kanilang account. Sa mga kaso naman ng pagkaantala ng payout, Kadalasang ito ay dahil sa problema sa bank account o system validation, kaya't muling pinapaalalahanan ang lahat ng pensioners na tiyaking maayos at aktibo ang kanilang account information. Hindi rin maikakaila na malaking bagay ang dagdag na ito, lalo na sa mga pensioners na walang ibang pinagkukunan ng kita. Para sa ilan, ito na ang kanilang tanging inaasahan upang makabili ng maintenance, medicine, pambayad ng kuryente, tubig at pagkain, kaya't mahalagang malaman at maipasa ang impormasyon na ito sa mga kapwa senior citizens upang lahat ay makinabang. Bukod sa pera, ang ganitong benepisyo ay nagbibigay rin ng pakiramdam ng halaga at pagkalinga mula sa gobyerno para sa maraming matatanda. Hindi lang ito tungkol sa halagang matatanggap, kundi sa pagkilala sa kanilang naging kontribusyon sa bansa noong sila ay nasa edad ng paggawa. Ito ay isang uri ng pasasalamat at pagkilala na sila ay mahalaga pa rin sa lipunan. Sa mga may kamag-anak na pensioner, tulungan po ninyo silang i-verify ang kanilang account at eligible. Hindi lahat ay may access sa internet o marunong gumamit ng MACE portal, kaya't mainam na bigyan sila ng kaunting gabay. Maaari ring i-check ang official Facebook page ng SSS para sa mga real-time na update tungkol sa payout. Habang papalapit na ang ika-5 ng Agosto, inaasahang maglalabas pa ng karagdagang guidelines ang SSS tungkol sa distribution process, kaya't siguraduhin updated kayo sa mga balita upang hindi mahuli o makaligtaan ang benepisyong ito. Maaring tumawag sa SSS hotline o mag-email sa kanilang official address. Kung kayo ay may katanungan. Sa mga hindi pa miyembro ng SSS ngunit nagnanais na magkaroon ng pensyon sa kanilang pagreretiro, magandang pagkakataon ito upang pag-isipan ang pagiging voluntaryong miyembro. Habang bata pa o nasa working age pa, maaaring maghulog ng kontribusyon para sa kinabukasan at tulad ng benepisyong ito, maaari rin kayo ay makinabang balang araw. Habang tayo ay nagbabalita ng magagandang bagay, nais naming ipaalala na ang tunay na tagumpay ng anumang programang panlipunan ay nakasalalay hindi lamang sa ahensya kundi pati na rin sa kooperasyon at pag-unawa ng bawat benepisaryo, kaya't panatilihin nating updated ang ating impormasyon, makinig sa opisyal na anunsyo.